Magandang umaga sa inyo mga people. Ito po, kung makikita po natin ang regalo ng kanyang anak sa kanyang tatay kasi senior citizen na siya ngayong taon, no? Makikita po natin ang motor, bagong-bago. Hmm? Galing po yan kay Carmi Kalidia Lagadja. Ayan. Siyempre, papa-start ng tatay. Go! Tatay!
Naiiyak mo ba ito?
Ayan, ayan ay papa-start. Ayan ang gusto ko. Ipa-start ang motor. Ayan. Mm. Ang ganda, di ba? Ang ganda-ganda. Oo, oh, pinailaw pang putang. Pinailaw pa. Oh, ayan. Ang ganda-ganda, di ba? Mm. Ayan ang model. Hindi na ako bibili ng motor na yan. <laughs> Kaya, siya po ang tatay ni ni Carmi na nasa Saudi. Ayan po ang pinakamagandang regalo. Pero wala na po siyang handa. Dahil po ay ibinili na po ng motor. Okay, maraming salamat po. Okay, shout out nga pala kay Carmi. Baka naman.